Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating itong kukunin sa may Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata 8, versikulo 12 o Kabanata 12. Sabi dito, muling nagsalita si Jesus sa mga tao. Sinabi niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman." Yung isa pong reference natin, kukunin po natin ito sa may Mateo, Kabanata 5, talata 14. Sabi dito, "Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago." Sa mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri at ang pagsambay para sa Kanya lamang. So ito, mga kapatid, ito pong ating binasa. Ito po ay sinabi ng ating Panginoong Hesus na siya po yung ilaw ng sanlibutan. At ang bawat sumusunod sa Kanya ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at hindi na lalakad sa kadiliman. So alam naman natin yung purpose ng ilaw is magbigay ng liwanag. Ano ba yung pag sinabi natin na liwanag? Ito yung mga taong namumuhay sa katotohanan, di ba? Kapag ang tao ay namumuhay sa katotohanan, namumuhay sa katwiran ng Diyos, ito yung nagbibigay liwanag sa buhay natin, no? Kaya nga sabi ng Panginoon, kung tayo susunod sa Kanya, tayo ay magkakaroon ng liwanag sapagkat siya yung Diyos ng liwanag, siya yung Diyos ng ilaw, siya yung ilaw ng sanlibutan. Kaya kapag tayo sumusunod sa Kanya, tayo ay magkakamit ng ilaw na magbibigay din ng liwanag at hindi na tayo lalakad sa kadiliman. So alam natin na wala tayong sariling liwanag, no? Kaya nga kailangan nating sumunod sa ating Panginoon, kailangan nating lumakad sa kanyang mga salita, sa kanyang kalooban, manatili sa Panginoon para tayo ay magkaroon ng liwanag. No? Kasi tayo ay walang sariling liwanag na atin, kundi ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng liwanag. Di ba? So yung liwanag na ito, tayo ay mamuhay sa katotohanan. Di ba? Sabi nga, sabi ng Panginoon doon sa verse 14 ng Mateo 5, no, na tayo ay ilaw ng sanlibutan, no? Dineclare din ng ating Panginoong Hesus. Sabi niya, ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Diba?
Ganun naman talaga eh, no? Pag nandun ka sa liwanag, wala ka talagang pwedeng itago, di ba? Kasi nasa katotohanan ka eh. Pag nasa truth ka, wala kang pwedeng maitago eh. Kaya ngayon tao ay nagsisinungaling, nasa kadiliman, kasi may mga bagay silang ayaw nilang mailantad, ayaw nilang malaman ng tao. May mga bagay silang ginagawa na hindi tama. Kaya nga nila ginagawa yon sa dilim, <laughs> di ba? Pero yung mga taong nasa liwanag, nasa Panginoon, sumusunod sa kanyang kalooban, sa kanyang salita, ay magkakaroon nitong liwanag na ito, no? Alam naman natin kahit sa Psalm nagsasabi na ang salita ng Diyos ay light, no? Sabi doon, ilaw, no, sa ating daraanan, no? Siya yung maggagabay sa atin sa landas na ating mga tatahakin. Kasi yung salita ng Diyos, yun ang ano sa atin eh, na tayo ay tulungan na lumakad sa katotohanan, di ba? Alam naman natin na yung katotohanan nito ay walang iba, yung ating Panginoong Hesus. At kung tayo lalakad sa katotohanan, itong katotohanan na ito, ito yung magdadala sa atin, no, sa liwanag ni Kristo. Di ba? Tayo ay yung liwanag na ito ay makikita. So hindi natin kasi maitatago, no? Kapag ikaw ay nasa Panginoon, ang ating buhay ay transparent, di ba? Nakikita ng tao yung ating ginagawa at wala tayong ibang tinatago, no? Kasi mahirap yung magtago. Kasi tandaan natin, kahit anong tago natin sa isang bagay, ito ay sisingaw. <laughs> Walang forever, no, sa pagtatago. Darating at darating ang time na lulutang din tayo, <laughs> di ba? Mahayag ang lahat ng ginagawa natin. Kaya nga maraming tao ang ayaw lumapit sa liwanag. Ayaw lumapit sa Panginoon kasi nga mahahayag eh na yung kanilang mga ginagawa ay mali, no? Ang kanilang mga ginagawa ay hindi tama sa harapan ng Diyos. Kaya ayaw nilang lumapit sa ilaw. Kasi sa totoo naman talaga, kapag tayo lumapit sa Panginoon, tayo ay nakikinig, no, sa salita ng Diyos, doon natin kasi makikita yung sarili po natin, di ba? Makikita natin yung sarili natin, yung ating sitwasyon sa harapan ng Diyos. At sabi nga, kung tayo ay patuloy na susunod sa Kanya, sa liwanag, ang liwanag na ito yung magbibigay sa atin na mamumuhay tayo sa katotohanan, ito yung magpapalaya sa atin, di ba? So, makikita natin yung kahalagahan ng liwanag na ito, no? Katulad dito, no? Naglilinis ako ngayon dito, eh kung madilim itong kwartong to na nililinis ko, hindi ko ito malilinisan, di ba? Dahil sa liwanag, nakikita ko yung mga dumi na dapat kong linisin, di ba? <laughs> Kasi bukas i-check ito ng ano ko, ng boss ko, no? <laughs> O, kung malinis ba o hindi. O, kita niyo naman, malinis naman, di ba? So, wala kang maitatago eh, kasi nga maliwanag siya eh, di ba? So, At in the same time, sa iyo rin, makikita mo kung ano ba yung mga, kung saan pang parte yung madumi na dapat linisin. No, yun ang kailangan kanyang kabutihan kapag tayo ay nasa Panginoon, nasa liwanag ng Panginoon, kasi nakikita natin yung sarili natin na mayroon pa mga bagay na dapat baguhin, may mga bagay pa na dapat ayusin sa atin, may mga bagay pa na dapat itama sa atin, di ba? Kasi tayo mismo nililiwanagan ni Kristo, no, sa pamamagitan ng kanyang salita. So, alam natin yung isa ring purpose ng ilaw, hindi lang magbigay ng liwanag, kundi ito ay maka-attract, di ba? Maka-attract. Kaya nga sa mga mangingisda, napakahalaga kapag walang moon, no, walang buwan, yung madilim talaga, advantage yun sa mga mangingisda. Kaya nga gumagamit sila ng mga maliliwanag na ilaw kasi nakaka-attract yun sa mga isda eh. No, kasi yun ang hinahabol ng isda, yung liwanag. So the more sila na nakaka-attract, no, na pinapalapit nila yung mga isda, na yung mga isda ay lumalapit doon sa liwanag. No, kaya nakaka-harvest sila na mas marami. No? So ganun din, no, sa ating buhay, no, dapat nakaka-attract tayo. Hindi tayo yung nagiging dahilan na sila ay lumayo, <laughs> di ba? Siyempre, sino ba naman taong gugustuhin na yung isang tao ay deceiver, di ba? Wala sa katotohanan, puro kasinungalingan yung sinasabi. Siyempre, walang tao na gustong ganon, di ba? Kahit naman sa kaibigan mo, kahit sino man tao siguro, hindi niya papangarapin na makasama, no, yung taong sinungaling, tapos yung taong mapanglinlang, di ba? <laughs> Magkapatid yun eh, no? Sinungaling tapos mapanglinlang pa, di ba? So, hindi eh. So, hindi ka makaka-attract ng ganon. Siyempre, lahat tayo gusto natin na yung makakasama natin is totoo, di ba? At dito makikita natin at ang sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman, di ba? So kung tayo mananatili sa Panginoon, ito ay magreresulta sa atin na hindi tayo, makikita natin na kapag tayo naglalakad, meron tayong kasiguraduhan, no? Kasi pag nasa dilim ka, walang kasiguraduhan, yung hindi mo alam yung apakan mo, hindi mo nakikita yung daanan mo, no? Hindi mo makita yung kung mayroon bang maganda kang sa future mo, di ba? Sa hinaharap mo. Pero pag nakakay Lord ka, nakikita mo maganda. <laughs> Maganda yung future nyo. Kapag nakakay Lord ka, may future ka. <laughs> So, makikita natin, no, di ba? Ay, ano, yun ang purpose kasi yun eh. Na makita natin yung dinaraanan natin. No? Ito yung mag-iiwas sa atin na madisgrasya ka, no? Mapariwara tayo, maligaw tayo, masaktan, di ba? Kasi nakikita mo yung dinaraanan mo eh.
Diba? So hindi ka nalalakad sa kadiliman kasi dala natin yung liwanag ni Kristo. So dapat yun ang dala natin, yung liwanag ni Kristo, hindi yung liwanag natin. Kasi yung liwanag natin, pag hindi tayo naka-attach sa Panginoon, mawawala yung liwanag natin. <laughs> Yan, kaya nga yung sabi na ano eh, baka yung inakala mong liwanag na nasa iyo, eh, kadiliman pala. Sabi niya, napakadilim yun. Di ba? May mga ganun eh, minsan, no, kala niya, liwanag yung dala niya, yung pala kadiliman. <laughs> So, kailangan mag-ingat talaga tayo, no? Dapat is maging totoo tayo, no? Sa una, sa harapan ng Diyos at sa harapan ng mga tao. Kasi bakit? Kasi pwede nating madaya yung tao, pero hindi natin pwedeng dayain ng Diyos, di ba? Pwede mo madaya ang tao ngayon, pero hindi forever, di ba? Hindi forever. Kundi darating ang time, kapag nahayag yung katotohanan, yung mailagay tayo sa liwanag, so mapapahiya tayo, di ba? So ayaw ng Diyos yun eh, na dumating tayo sa point na yun, ganon. Kaya nga sabi niya, ano, yung liwanag, ito ang yung liwanag natin, dadalhin natin ito, no? Para magbigay ilaw din sa iba, di ba? Para maging ilaw din sa iba. Yung mga tao na sa kadiliman ay sa pamamagitan ng pamumuhay natin sa katotohanan, sa pamumuhay natin sa salita ng Diyos, sila rin ay maliwanagan. No? Kasi sa totoo lang minsan ang pinaka-powerful na preaching, hindi yung sinasabi natin. <laughs> Di ba? Kahit anong galing nating mag-preach, hindi yun eh. Hindi talaga yun ang pinaka-powerful na ano eh, na pangangaral. Alam mo, yung pinaka-powerful na pangangaral is yung pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Kasi ang tao, kahit hindi mo pangaralan, makita lang sa pamumuhay natin. Kaya nga tinatawag ito Living Bible. Eh, no? Pakita lang sa pamumuhay natin, maunawaan nila, ah, ito pala yung resulta. Ito pala yung magandang maidudulot, magandang bunga kapag ikaw ay nasa Panginoon. Di ba? So nakaka-attract yun, no? Nakaka-attract. Di ba? So tayo, tinawag tayo ng Diyos. No? Kaya nga may iba nagsasabi, oh, kasi minsan yung iba, di ba, pag naliwanagan na, kailangan daw umalis ka na sa Katoliko, no? Eh tayo, nandito pa rin, no? Kasi yun naman ang ano ni Brother Mike, eh. Di ba? Tinanong din po sa dati, no? Bakit ka pa nanatili sa Katoliko daw, no? Kasi naliwanagan na. Eh, sabi naman ng ating punong lingkod is, saan ba dinadala yung liwanag, di ba? Sa dilim, di ba? <laughs> You know? Kaya nga dun eh, you know? Ipapaliw ano eh, kasi kung puro na lang, kung dadalhin mo yung liwanag mo sa maliwanag din, magsisilawan lang kayo. <laughs> Di ba? Magsisilawan lang kayo ng sarili-sarili niyong liwanag, di ba? So dali mo yung liwanag mo sa dilim para yung mga nasa dilim maliwanagan, di ba?
Kasi ang Diyos naman hindi yan nagkakamali. Ako sininiwala, ang Diyos kasi hindi yan nagkakamali kung saan ka ilalagay eh. Kung diyan ka nilagay ng Panginoon, may purpose ang Diyos. Ang mahalaga dyan is gawin mo yung purpose, yung responsibilidad o yung hinihingi, no, ng pagkatawag sa iyo ng Diyos. Alamin mo ano ba yung purpose mo diyan, <laughs> di ba? Yung purpose kasi diyan eh, yung mahalaga doon. Kasi kung magsisilawan lang tayo ng liwanag natin sa isa't isa, mawawala tayo sa purpose, di ba? Ano ba yung purpose? Yung purpose na dapat dalhin natin yung liwanag ni Kristo sa tao, di ba? Dalhin natin yung Panginoon sa tao na yung mga tao nasa kadiliman is maliwanagan. Eh kung tayo ay magsisilawan ng magsisilawan, pare-pare tayong mabubulag. <laughs> Yan ang nagiging problema minsan ng mga taong nagsasabi nasa liwanag na. Eh, sila-sila mismo nagsisilawan. No? So, ano mangyayari? Pareho silang bulag. Di ba? <laughs> Sino ngayon yung nasa kadiliman? Eh, di ba? Pareho yan, di ba? Pareho yung paggabi, di ba? Yung mga sasakyan. O, pareho naka-high. Naka-high silang dalawa ng ilaw nila. O, eh, nagsilawan silang dalawa. Ano nangyari sa kanila ngayon? Na kung di sila nagbanggaan, siyempre, pag nag-iwasan din kayo, magkakaroon ka ng temporary blindness eh. Di ba? Kasi nasilaw kayo eh. Di ba? So, ano, sino ngayon yung nadiliman, di ba? Kasi sa atin kasi, mga kapatid, ang alamin natin, no, ano ba yung purpose natin? Hindi man nagkamali ang Diyos ng paglagay sa atin. Ang mahalaga dyan is, alamin natin ano ba yung purpose ng Diyos, bakit tayo naroroon nandito, di ba? So, gampanan natin yung ating mga obligasyon, di ba? Hindi tayo naririto para magsilawan, kundi ang mahalaga dito ay magampanan natin yung tungkulin na ibinigay sa atin ng Panginoon. Ano yon? Yung ipalaganap yung liwanag, yung salita ng Diyos, yung katotohanan, na yung mga tao ay di ba? Kahit sino pa man, kung sino pa man yan, kung yung tao nagbagong buhay, nakakilala sa Diyos, dapat tayong mga Kristiyano, eh, dapat katuwaan natin yun, di ba? Hindi ito parang kompetisyon. <laughs> No, hindi ito competition. Dapat maging kagalakan ng bawat isa sa atin na may nakikita tayo, no, na mga sila yung ginagamit ng kasi ganito yung paniniwala ko eh. Yung hindi ko kayang abutin, baka iba-iba yung kailangan umabot doon, di ba? Parang ganito. O, kung hindi ko kayang i-counseling yung isang tao, o baka ibang tao yung nangangailangan diyan para magbago siya o lumiwanag yung isip niya, di ba?
Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, ikaw yung tamang tao nakakausap sa isang tao, di ba? Kasi minsan, ano yan eh, nakadepende kung sino yung right, yung masasabi natin na yung tamang tao na dapat niya makausap, di ba? Di naman lahat ng taong makakausap mo is makukumbinsi mo sa sarili mo, di ba? May mga ano talaga na ibang tao yung gagamitin para yung taong yan makumbinsi. <laughs> At tandaan natin, mga kapatid, hindi naman tayo yung magkukumbinsi, no? Magbabago sa tao, kundi ang Diyos. Di ba? Ang mahalaga sa atin, dalhin natin yung liwanag, no? Yung salita ng Diyos, at yung salita ng Diyos, trabaho na ng Diyos yun. <laughs> Kasi minsan, masyado na natin pinahihirapan yung sarili natin. Eh. Minsan yung hindi na natin trabaho, tinatrabaho pa natin. Diba? So, yun lang, mga kapatid, no? Ang Panginoon, siya ang liwanag, at sino man sumusunod sa Kanya ay magkakaroon ng liwanag at hindi na lalakad sa kadiliman. So, para manatili yung liwanag ni Kristo sa atin is tayo ay sumunod sa Kanya. Diba? Ano ba yung pamamaraan niya? Ano ba yung itinuturo niya? Yun ang sundin natin para tayo manatili sa liwanag ni Kristo. Kasi pag hindi tayo nanatili sa Panginoon, hindi na liwanag ni Kristo. <laughs> No, imbis liwanag yung dala natin, kadiliman, di ba? <laughs> Di ba? Kaya sabi niya, yung mga nasa liwanag, sabi niya, hindi mo maitatago isang lungsod, di ba? So, ganun talaga eh. Pag na kay Lord ka eh, dapat hayag, no? Transparent tayo, yung buhay natin. Di ba? Kasi kung the more tayo maraming tinatago sa buhay, yung mga bagay na yun yung gagamitin ng demonyo para dumilim yung buhay natin. <laughs> Di ba? No? Yun ang gagamitin ng demonyo para dumilim yung buhay natin. No? So, yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na magbigay, patuloy na liwanag sa atin, bigyan tayo ng biyaya na patuloy na makasunod sa kanyang kalooban, no? Masunod yung kanyang mga salita. Kasi kung sa atin lang kakayanan, hindi natin ito magagawa, hindi natin ito makakaya, pero by the grace ng Panginoon, na as long na tayo ay magpakumbaba at huwag tayong masyadong lumaki ulo natin, <laughs> all the glory palaging nasa Panginoon. So yun lamang, mga kapatid, ang nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.